Buwan ang isang taon?
Ilang araw?
What?
Labing dalawa.
So mayroong labing dalawang
Buwan.
Another question. Ilang araw ang isang taon? Ikaw. Hmm. Okay.
three hundred sixty-five.
sixty-five. Kulang. Ikaw naman. one four. Ito yung tama.
<laughs>
Ito ay kulang. Ito naman, sobra.
Sobra.
Dahil pag hindi kulang to, paano natin mabibilang ito? Kaya ang tama, na ayon sa tamang solusyon ay three hundred sixty-five and one four or six hours.
Six hours.
Why? Because in every four years, six hours will be exactly one day.
One day.
Or one fourth means four over four become.
Four. One.
So three hundred sixty-five plus one, the answer is three hundred sixty-six. Kaya malalaman mo na mayroong three hundred sixty-six. Example, kung ikaw nagkakaroon ng mathematics, nine divided by four, the answer is
Two.
two. two times four, eight. one. Tama, mali?
Mali. Kay remainder.
Tama, pero mali. Tama ang solusyon, pero mali dahil kulang ang procedure. Dahil kailangan natin,
Itaas yung one.
eh pag hindi angat mo yan, mali. two times four, eight. Eh, samantala ang sagot, nine.
Nine. God.
Dahil spiritual. Diyos lang ang nakakaalam na walang iba si Mahal na Haring Pilimon o Riang Bonanza.
Kaalam.
Na kung hindi galing sa Kanya. Alam ba natin kung nasaan ang Kingdom of God?
Hindi.
Alam ba natin ang pagbabago ng New Year? Pero huwag muna kayong maingay sa mga hindi naniniwala. Dahil pagdating ng panahon, makikita nila kung ano ang katunayan na kailangan pala na sundin sa Kingdom of God. Okay. Kung nakikita natin, hahanapin natin ang kriteriya natin. Okay? Gamit tayo ng Mathematics pa rin. Na sa pag-aral natin bago tayo makakarating ng ating kurso, kung anumang kurso, abogado ka man, engineer ka man, teacher ka man, kung ano ka, doktor ka man, saan ka nagsimula?
Kinder.
Galing sa pag-aral ng kinder. Nasa kinder pa lang, pinag-aralan na ito, mathematics. Halimbawa, pag mayroong tatlong size o tatlong kanto na ang size, ang, na ang kaniyang procedure ay try, what is this?
Triangle.
That is means triangle. Tatlong tatsulok, tatlong kanto. Pag sinasabi nating apat na size, ano ang tawag?
Square.
That is means square. Sa rules ng DepEd, kahit saan kayo magtanong, ang batang matalino within one or two months, mag-accelerate. Either one, two, or three step up. Tama, mali?
Tama.
Pag sinasabi natin eight size, ano ang tawag nito?
Octagon.
Octagon.
O, tagon. Pag sinasabi natin nine size, ano ang tawag?
Nonagon.
That is means nonagon. At pag sinabi natin ten size, ano ang tawag?
Decagon.
Decagon. Ngayon, kung nakikita natin, kayo dyan sa mga nakaupo, mayroon na kayong kaunting kaalaman sa
October. November. December.
Anong number sa October?
Ten.
ten. Sa spiritual, eight. Samantalang sa material, pang ilan ang buwan?
Ten.
Ang November, siyam sa spiritual. Sa material, eleven.
Eleven.
Ang December, sampu, nagiging twelve.
Twelve.
Tatanungin ko kayo, saan ang tama dito? Example, dito sa October. Sampu, walo.
Walo.
Eh kung sinabi mong sampu, saan mo mapapatunayan na mayroong sampung bilang? Saan mo mababasa na ang October ay sampung bilang? Samantalang sa rules ng mathematics, that is means
Octagon.
octagon. Means walong bilang. Ngayon, dahil hindi kayo naniniwala ang Diyos ay gumawa ng isang hayop sa dagat na mayroong walong bilang. Ano ang pangalan doon?
Octopus.
Octopus. Kahit saan kayo maghanap ng octopus. Bigyan nyo na ako ng octopus na mayroong sampung bilang.
Sampu ang galamay.
Sampung galamay. Ilan ang galamay ng octopus?
Walo.
Walo. Hindi? Sampu. Ngayon, hindi pa kayo maniniwala. Dahil isa lang ang saksi sa kaso, sa material. Pag isa lang ang saksi, pwede yang matuloy. Sa ating bansang Pilipinas, sport. Sino mahilig sa inyo sa sport? Dati, sa ibang bansa lang. Sa Europe, sa Asia, sa U S. Pero ngayon, nakarating na sa Pilipinas. Na mayroong walong bilang. Anong sport na mayroong walong bilang?
U F C.
U F C.
U F.
Na yan ang tinatawag na martial art. Na kung titingnan natin, ilang tatsulok ang makikita mo sa ringside? Mayroon bang sampo na tatsulok na tinatawag na octagon? Kaya ang sagot ay walo. Okay, dito tayo. Sa December, sa material labing dalawa. Sa spiritual, sampo.
Sampu.
Pag sinasabing di ka, isang dekada, labing dalawa ba ang bilang or sampo? Pag tinawag na dekada,
Sampu. Sampu.
sampo. Tatlong dekada hindi nagkita, thirty-six, thirty.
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 thirty. So saan ang natupad? Sampo, dose.
Sampu.
Sampo. Kaya paano niyo napapatunayan na ang December, yun ang panglabing dalawang bilang ng buwan na wala kayong kati? Kaya ang December ay pang ilang bilang?
Sampu.
Sampo. Ano ang panglabing isa? That is means
January.
January. Na dito naman, isa.
Isa.
Ano ang panglabing dalawa?
February.
That is means February. Ito naman, dalawa. Ngayon, tatanungin ko kayo.
Panglabing dalawa ang February. Dalawa dito. Ito ba ang tama o itong labing dalawa? Saan ang tama?
Labing dalawa.
Yung panglabing dalawa o yung dalawa?
Labing dalawa.
Labindalawa.
Labing dalawa. Why? Kung kayo'y magbibilang ng simula sa one hanggang three hundred sixty-five hanggang three hundred sixty-six, anong buwan ang katapusan? Na mayroong nagsasabi na ang New Year daw ay January. Kung January ang New Year, ang tanong ko sa inyo, ang December ba, nagbago ba ang petsa?
Hindi.
Mayroon bang bilang na three hundred sixty-five at three hundred sixty-six?
Six.
O ikaw, kapatid, kaibigan, ang sagot mo na January, hindi pala January. Why? Dahil hindi ang December nagpalit ng petsa. Always thirty-one.
One.
Walang thirty-two. Eh paano mo mabibilang ang three hundred sixty-five at three hundred sixty-six?
Sixty-six.
Ngayon, kung makikita natin, saan dito ang tamang New Year? January? Mali na. O kayo magpipili sa tatlo. February, March, October.
March.
Ba't nasabi mong March?
Kasi yung February, minsan twenty-eight, minsan twenty-nine.
Bakit mo nasabi na twenty-eight, twenty-nine?
Dahil sa loob ng apat na taon, ang February magiging twenty-nine.
Kaya, tama, kapatid. Kung nakikita natin, what is this?
March.
March. Parang baliktad yung araw. Ah, diba? Parang gano'n natin. Na ang New Year ay March. Why? Dahil ang, ang